Ang ganda ng araw, oh. Ang ganda ng umaga, oh. Sobrang init. Oh, banas. Eh, parang nakaka-relax. Nakakawala ng stress. Parang mayroon kang peace of mind. Pag samahan pa ng magandang tanawin ganyan, ay, yung ang ganda, oh. Ang liwalas, oh. Halika din, lapit ka din, para na makita na nila, oh. Tama mo. Ay, makakalmang-kalma ba yan naman, oh. Napaka-blue na blue ang dagat, bago ganda ng mga isla, oh. Ah, nakaka-relax pag ganyan rin. Oh, ang init nga lang. Wala pa akong customer, ha.
Pabili.
Ate, ano mo dito?
Oh, ikaw Ikaw ang tao dito. Ay, nahanap tat ako biyahe maniningil.
Ay, ano naman, napakaganda ng araw kaya parang yatang
Ay, isang buwan na yung utang mo sa akin, hindi mo pa inabayaran. Napakahaba na ng listahan mo.
Ay, bayaran kita ba yan? Pag nakakaloob-loob, eh, medyo gipit pa lang tayo ngayon, ay, oh.
Ay, ba naman ay mabili kaya ako pumunta din eh, baga makakain dyan.
Ay, marami. Hindi rin akin ayat ay tumaula ako din at yung may-ari ay natay pa, kaya nakipistola ako din eh. Yung may hamburger, palamig, cake, yung fishball, ano man gusto mo eh, kaya tayo nagugutom na maigi.
Ay, bigyan na lang ako ng ano dyan, ng hamburger, tsaka ng maiinom.
Oh, saglit lang.
A few moments later.
Ate, ari na rin ang merenda mo, oh. Hamburger, daw may palamig, oh.
Ay, halata ako dapat ako nagugutom na.
Ang hamburger ay 35, bago 5 piso na palamig, ako rin tayan.
Ay, hala, bawas mo na lang sa utang ko, na nababawas-bawas naman yung utang mo.
Oh, teka, teka, ay, ate, teka, walang pa binamano.